Ayon sa Biblia, ang mga sumusunod na uri ng tao ay hindi maliligtas. Una, mga di naniniwala. Ang mga hindi naniniwala kay Jesus bilang kanilang tagapagligtas ay hindi maliligtas, Juan Kapitulo 3 versikulo 18. Pangalawa, mga mapanlinlang. Ang mga nagsisinungaling at nandaraya ay hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos, Pahayag Kapitulo 21 versikulo 8. Pangatlo, mga makasalanang hindi nagsisisi. Ang mga patuloy sa kanilang makasalanang pamumuhay at hindi nagsisisi ay hindi maliligtas, Unang Korinto Kapitulo 6 versikulo 9 hanggang 10. Pang-apat, mga mapagmalabis. Ang mga gumagawa ng labis-labis na kasamaan at karahasan ay hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos, Galatia Kapitulo 5 versikulo 19 hanggang 21. Panglima, mga nagpaparatang. Ang mga patuloy na humahatol at nagpaparatang sa kapwa ng walang dahilan ay hindi maliligtas, Roma Kapitulo 2 versikulo 1 hanggang 3. Ang mga kategoryang ito ay batay sa iba't ibang talata sa Biblia na nagbibigay ng babala sa mga uri ng pag-uugali at paniniwala na humahadlang sa kaligtasan. At narito pa ang ilang karagdagang uri ng tao na hindi maliligtas ayon sa Biblia. Pang-anim, mga mapanghusga. Ang mga patuloy na humahatol sa iba at hindi nagpapakita ng awa ay hindi maliligtas, Mateo Kapitulo 7 versikulo 1 hanggang 2. Pangpito, mga idolatra. Ang mga sumasamba sa Diyos-Diyosan o anumang bagay maliban sa tunay na Diyos ay hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos, Unang Korinto Kapitulo 6 versikulo 9 hanggang 10. Pangwalo, mga immoral. Ang mga gumagawa ng sexual na imoralidad ay hindi maliligtas, Hebreo Kapitulo 13 versikulo 4. Pangsyam, mga magnanakaw. Ang mga nagnanakaw o kumukuha ng hindi kanila ay hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos, Unang Korinto Kapitulo 6 versikulo 10. Pangsampo, mga mapang-api. Ang mga nagmamalupit at inaapi ang kanilang kapwa ay hindi maliligtas, Unang Korinto Kapitulo 6 versikulo 10. Panglabing isa, mga hindi marunong magpatawad. Ang mga hindi nagpapatawad sa kanilang kapwa ay hindi rin patatawarin ng Diyos, Mateo Kapitulo 6 versikulo 14 hanggang 15. 12, mga tuso at mapanlinlang. Ang mga palaging nagsisinungaling at nandaraya ay hindi maliligtas, Pahayag Kapitulo 22 versikulo 15. 13, mga mapanlait at mapang-abuso. Ang mga gumagamit ng kanilang salita upang saktan o apihin ang iba ay hindi maliligtas, Unang Korinto Kapitulo 6 versikulo 10. Panglabing apat, mga tuso at mapanlinlang. Ang mga palaging nagsisinungaling at nandaraya ay hindi maliligtas, Pahayag Kapitulo 22 versikulo 15. At panglabing lima, mga pusong mabagsik. Ang mga hindi nagmamalasakit sa kapwa at nagtataglay ng pusong mabagsik ay hindi maliligtas, Mateo Kapitulo 25 versikulo 41 hanggang 46.